एक दूजे से अनजान, क्या वक्त बना पाएगा रिश्तों की पहचान?
Perfect family.
मर्द अति सुंदर, हर शाम 7:30 बजे दंगल टीवी पर।
Ayan, di pa tuyo yung aking dalawang kumot. Kahapon ko yan nilabahan. Tuyo na yung iba dito, ang dami. After maglaba, magplantsa. Ito. Ayan, oh. Ito yung nilabahan ko kahapon. Ako lang isa maglaba. 3, 4, 5. Tapos dalawa yung nakasambay. 5, 6, 7 na mga comforter. Itong mga sando-sando. Ito naman yung paplantsahin ko. Piliin natin partner-partner. <clears throat> Itong mga jacket, tago na natin yung mga jacket. Kasi hindi na tag-init. Ilagay ko yan mamaya sa ano, lagayan. Mag-partner-partner tayo para sa ating plantsahin, yung mga tuwalya. Tatlo yan. So, yung mga pambahay, hindi ko na yan paplantsahin. Si Elias, wala dito. Pagbalik nun, bigyan ko yun ng trabaho. Paplantsahin ko rin yun. Hindi pwede yung, ako na nga naglaba kahapon mag-isa. Tulog siya alas 12 hanggang alas 5. Hindi ko siya inistorbo ngayon. Pag uwi nun, paplantsahin natin yun. Hindi pwede yung asawa lang mamatay-matay sa pagpaplantsa. Tapos yung bana, iyot lang trabaho. Hoy, hindi pwede yan.
Ito yung paplantsahin ko. Hindi pwede yung ano. Andun siya ngayon sa ano. Sabi ko, huwag kang umalis kaya magplantsa tayo. Punta siya doon, may patay daw. Naghahanap lang siyang ano para hindi makaplantsa. Pagbalik niyan, tingnan nyo, plantsahin natin. Sa dami nito, sakit sa likod abutin. Parang nabinat nga ako kahapon, naglaba ako mag-isa. Yung mga kumot na makakapal, inano ko, nilabahan ko. Ako lang isa nagsampay, magbanlaw. Eh, di ba masabon yung mga kumot na cotton? Hala, sige. Mano-mano ko. After sa pagwashing dito sa likod, dalhin ko na naman doon sa ano, waswasan, hakot ng hakot. Life is life. Asawa pa more, diba? Asawa pa more. Dami nitong plantsahin mga sis. Kasi laba, kadalawang laba ako. Hindi ako nagplantsa. Ngayon, magplantsa na ako kasi wala nang susuotin. Diba? Saka na magplantsa kung wala nang susuotin. Nagtambak-tambak na. Nakakapagod magplantsa, no? Sobra. Ang mahirap lang plantsahin is yung kay Bilal tsaka kay Ilyas. Malalaki. Ayun si Mayra, nagplantsa na siya ng mga uniform niya. Sabi ko, ikaw magplantsa ha, kay tulungan mo ako. May coat pa yan. Yung dress ni Mayra pala.
Ang kapal-kapal ng mga So, yun. Kunti lang yung tupiin. So, ayan. Ganyan karaming plantsahin. Bigay natin to kay Cordapia, yung kanyang dress. Mayroon dress mo.
Okay, dress.
Dito na tayo sa ating place. Mag-start na tayo. Ito yung naplantsa ng aking iha. Uniform nila. So, sana matapos natin to isang araw lang, no? Iwanan ko si Elias mga 10. Natin kung ilan ang ma-plantsa ko. It depends the power. O, di ba the power? Guys, after 1 hour, ilang na plantsa natin? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Mga 14, hindi kasali kay Mayra. Ayan, oh. So, si Elias is coming from the shop. Nasa tindahan siya, nasa galaan pa. Tinawag ko, uwi ka na. Magdala ng hanger at mag-plantsa tayo ng mga damit. Tingnan natin ilan makaya niya mamaya. Paplantsahin natin. Yan ang tira at saka ito. Kailangan tapusin para wala nang kalat, di ba? Tingnan natin siya mamaya. Anong mabuti, mabait na asawa, maghugas ng ano?
Plato.
Oh, maghugas ng plato. Habang ang asawa nagpa-plantsa, ang isa dito sa kusina. Magluto ng panihapon. Magawa ng chapati.
Gawa na harina.
Oh, gawa ng harina.
Chapata.
Oh, 'di ba? Asawa pa more. Gusto mo ba bumalik sa pagka-single, yung wala kang asawa, or anong gusto mo?
Gusto mo isa pa Pilipino?
Oy, tinatanong kita.
Gusto
Isata.
mo bang bumalik sa pagkabinata yung wala kang asawa or alin ang gusto mo, yung single ka or ngayong double ka?
Double, double, double.
Bakit?
Hindi single. Bakit single?
Kasi yung double ka, marami ka ng trabaho.
Oh, yeah, kahit single I have ang trabaho.
Wala kang trabaho nung single ka, huwag ka magsinungaling.
Meron. Meron. Bakit hindi meron?
Maganda ang mood niya ngayon, guys. Kay na pagod ako.
Aha.
Minsan maghugas yan siya, ibalibag niya yung mga plato. Itapon-tapon niya, nagdabog-dabog yan. Testingan mo idabog-dabog, kay pagod ako, itapon ko sa labas yan.
Allah. Pagod tapon ka. Bakit tapon?
Shout out sa aking tanglad. Oh. Tatanim ko pa to siya, guys. Kumusta naman chismis doon sa labas, sa tindahan, sa mga friend?
Oh, friend asking Filipina, Filipina, Filipina.
Buang.
I said, okay, I will give you.
Wala nang Pilipinang bubuhay ng Pakistani, bubuhay ng ano.
<laughs>
Gusto nila yung may pera, maraming pera.
Also, no, wasn't that soil, that other one, that Dadial. That one gives, he said, wala na, hanggang ngayon, wala na, wala na. Ask to your asawa, bigay mo ko. Wala pa doon. Siya text, text.
Bakit dito sa isa?
Isa meron text, text siya, hindi ko alam sino yun. That Kuwait. Siya text, text to him.
Tapos?
Yeah, text, I don't know, hindi ko alam.
How about doon sa dalawang Pakistani, guys, yung hinahanap ng Pilipina, yung isa may kasi text-text sa siguro daw. Sige na, ay, magplantsa pa ko.
Walang siya kasi plancha.
Siya dito magawa ng harina. O, diba?